Pinangunahan ng Council for the Welfare of Children ang pagdiriwang ng National Children's Month. Ang talakayang Makabata, the thirty-first National Children's Month, ay may temang Healthy, Nourished, Sheltered, Ensuring the Right to Life for All. Ito ang pagsama-sama ng iba't ibang ahensya gaya ng D O H at D S W D para tugunan ang malnutrisyon, pagkabansot at mental health ng mga bata. Nito lang nakaraang Sabado ay inilunsad din ng C W C ang kanilang Makabata Helpline one three eight three para tulungan ang problema ng bawat batang Pilipino.
Sa pananaw po ng Council for the, for the Welfare of Children, ah, hindi po natin kayang iasa sa gobyerno lahat. Ano? Pero dito po sa usapin ng health at ah, kalusugan, malaki po ang responsibilidad din natin po bilang mga ah, ordinaryong tao. Ano? Ngayon po, yung isang aspeto ng health, ito po ay mas malawak. Ito po ay hindi lang mental health, ano, pati health na pang-physical, pangkatawan, saka ho yung access sa, sa nutrition, ano, nutritious foods, saka health services.